Try na nga rin po ni Tita Marila. <laughs> Para sure na sure na safe si Lola. Ayos na ayos. Oh, kambyo.
Ayos ah, ayos ah. Ayos.
<laughs> Bira. <laughs> Lola, inunahan pa.
<laughs> Ang ganda.
Ay ba? <laughs> Parang pwede tutulog na. Oh.
Ah.
<laughs>
Pasarap eh, napasarap. May taga-tulak.
Oh. Hi, what's up mga katita? And for today's vlog ay magdadala kami, maghahatid kami ng wheelchair kay Lola na pina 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 ano? Pina-order ni Tita sa online. Ni Tita Minda. Punta kami dala uh, kay Lola. So yun lang, mamaya ulit. Bye-bye. Punta na kami. Ito siya, oh. Papunta na kami. Ayan, baha pa rin sa daan.
Ha.
Ito ang nagbaha na ngayon?
Oo, mga ano, lagi ang mga
Maputik. Maputik. Yan, ibinababa na ang order
Dali, hintayin niyo ako. Kaya ako magabuhat sa kabila.
parcel.
Oo, parini at ang bigat.
Mabigat. <laughs>
Nasaan si Mare? Wala si Mare?
Na nagbabayo.
Nagpabayan pa po.
Ay, andyan pala si Re, ah.
Nagpabayan.
Pa ba yan?
Mm.
Patingnan ko nga pala sana yung cellphone ko eh.
Ewan ko kumakarne.
Mas ba magsunod yun lang.
Hindi, yung cellphone ko, yung nagahingi ng O T P, eh, walang ano eh.
Ang tagal na ano
Yan, mag-uusong-usong.
Nasa ako. Isa lang ito bilog.
Ay, <laughs> agad dito na sa ako ha. At nalagyan din nila diaper ni... Ay, yung diaper noon na binili nila nadaan na kay Lia.
Oh, yun ako doon sa dami.
Ay, nakalimutan na.
May binili daw siyang diaper.
Padalin.
Saan galing?
Kay Lia.
Para kay lola mo? Ay, kay nana, eh, lola niya?
Oo. Hindi ko nadaanan.
Ay, bukas marami pa naman eh. Pati mabigat ito.
<laughs> Kaya, malaki ang braso.
Ito, kaya ito, oo.
<laughs> Ayan, bubuksan na. Yan, unbox. UNBOXING. Unbox, UNBOXING tayo.
Tingnan natin ah.
Oo, rin na. Oo, baka naman mo ako. Ano ito?
Huwag lang ito yun.
Ay, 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 ay. Ay na. Yan ang guntingin. Oh, ah, may gunting na pala eh. Oh. Uy, may arinula. Ah, ito pala oh.
Hmm.
Arinula kasama.
Kasama pa yan pala, ganyan.
Ay, guntingin pa ito? Ay, hindi na.
Era eh.
Oo. Kung may dugo ha.
Ito siguro ang manual. Eh, wala anak ko. Kuno. Ay, eh.
Ito ba inyo ihiga?
Ay! Lakti ka naman yan.
Kaya ano niyo yan?
Dapat nasa baba pala ito nga. Ito.
Ito, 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 ito.
Okay, buhatin na lang.
Oh.
Karton.
Hmm, sabi ko.
Teka, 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 mama.
Hmm. Hmm, sige. Higa na, higa.
Hindi, masakit di sakit ka, ma. Parang mat matigas.
Ang taas pala niya, no?
Tigas.
Ganyan pala kataas.
Tigas ang ulo.
Hindi ko upuan, hindi ko.
Bibigi bilhan ng po. Maliit lang.
Saan nalagay ang arenola na yan?
Sa ilalim.
Ilalim.
Sa ulo.
Pwede naman nga, oh.
Helmet.
Helmet.
Pwede pala bilas eh pag babiyahe ka, yung single.
Ang cute pala niyan. Oh, ang cute.
Pwede rin bintahan eh.
Hmm, Nay, bintahan mo na lang ito, Nay.
Oh.
Aray ko. Ito hindi naman magagamit na maihian, oh. Tigas ang upuan, wari ko ito lang. Pwede pwede na yan, ilaw.
Ano pa ito?
Dito ata.
Dito, dito.
Ay, di yan yata.
Para sandalan niya kasi ito, parang higa ito eh.
Dito, oh.
Ay, ito may pumi oh.
Dito ma, dito.
Yan.
Di ari o, dalawa ari o.
Ah, oo.
Oh, daliga eh.
Ah, manasusa na ang kalikoy. Hindi ka excited?
Oh.
Wala sa bagong gising, huwag na sa bagong ligo.
Bagong ligo.
Tanungin niyo kung excited ang maupo dyan.
Basta may taga-buhat daw eh. Sigurado si, si Kuya Gadong andyan.
Saan naman ito?
Taga-buhat. Ano.
Diyan idaan, oh. Gadong. Diyan idaan. Ayan pa.
Kung sementado sana, ano, pwede ipasyal dyan sa labas.
Dito? Ah, dito.
Dito, dito, dito. Dito, dito may anuhan oh.
Hmm, ganito.
Sabi ni Riek.
Siguraduhin nyo.
<laughs> Sige pa eh.
Siguraduhin ayusin ninyo maigi yan. Baka pag upo kay nanay, hilog mo. Eh, nako. Bigyan pa kayo ng mura.
Naugmo.
Pa.
Ano yan? Hila pa?
Ila.
Hila pa?
Op.
Oh. Oh.
Sige.
Ay talagang higa.
Yan.
Yun.
Ganda na sa inyo.
Op.
Ay.
Tase, tase, tase.
Mm.
Hindi, ah, matigas ito. Ganda si mama.
Tira dyan.
Dito sana sa una?
Ano ito?
Oo. Coba kayo nga
Ano taga? Ah, dini. Dini yata ito, ah, baga.
Ba't ito'y baliktad? <laughs> Dapat nandito.
Yan.
<laughs>
Ganito na.
Ah, kasi.
Ano kaya, nakapatong din yan, no?
No. Ay, paano yung nakatihaya man?
Ay, dito, oh, dito.
Pag nakatihaya pala yung kanyang paa ay siyempre dala na.
Dito yata din ang ano, pang ano ito.
Paano ba yung ano rito?
Oh. Alisin lang yata daw yan pagka ano. Alapakin ang ariola.
Ay, dito siguro ito.
Hindi, hindi kasi ano, parang ito may, may ano siya, oh.
Ah.
Hindi maagay-agay ni Nanay San Matindog.
Ay, ba, walang ano yan, ay.
Ay, dito are.
Walang papel yan, ay.
Ah, nasira siguro yun. Oh.
Ay, baka ito muna bago sa ilalim.
Oo, kasi may papel na tinginan niya.
Hirap ng ulo para sa ninyo.
Manual instruction.
Saka baliktad. Kaya talaga.
Ba't may baliktad ito?
Ay, nasira, no.
Yun. Iikot yata yan dyan? Hindi. Ba't baliktad nga ang takid?
Oo nga, baliktad. Nagkapalit yung dalawa.
<laughs> Dito ilalagay yung paa sa likod.
Yung, yung kaliwa ay nasa kanan.
Na, na, ganyan ang paa.
Hmm.
Eh, aanwatin pa pala yan. Ah, kunin pa. Ito, asan ito ba?
Kailan daw meron binigay, pam, binigay dan ata na ano, mga wheelchair ka daw. Diyan sa ano.
Meron daw? Ngayon, ngayon lang ano?
Ay, ibig sabihin, hindi naiikot yung talampakan na yan. Hindi yan. Hindi na babaliktad.
Yan.
Ito hindi naiikot nito.
Baka yan oh.
Hindi naiikot.
Hindi, hindi. Ito baka tatanggalin daw ito niya.
Oo, baka yan lang ang ano, yung, yung paa lang ang adjustan. Ang i-adjust.
Ngayon sila nagkuha ng pagbigay, eh, nakabili tayo.
Ay, hindi. Hindi naman dahil yung parang maliit lang baga, hindi, hindi ganito na magka pwede makahiga. Dapat lang rin nila. Pero okay na rin sana yun. Ito sana to.
Yan siguro yan. Para eh, parang dini, dini din eh.
Ano? Ah, para gayan ano?
Siguro nga.
Lyabe. Yung kwento ni Gato, yung karataan.
Ayan, patapos nang mabuo ang wheelchair.
Daw.
Itatry daw muna ng isang magaling kong para ano. Try kong ano, try kong ano, kung <laughs> hindi. Try kong matibay. Ganda oh. Nahihiga. Eh, saan nilalagay pa lang anirula niyan? Sa ilalim eh.
Doon nga sa ilalim, aalisin mo rin yun. Parang anong hirap, anong hirap din nun.
Aalisin ba rin yun? Ano, hirap din. Try muna ni Tita Tintay.
At yung sinakyan ko eh, one and two.
Sige nga, tingnan ko kung matibay na.
Ay, kung iba yun ha.
Ibang ano yan eh, ibang klaseng ano yan.
Yun, wala namang higaan yan ay may higaan.
Ah.
Lagay niyo ako seatbelt.
<laughs> Ito try daw muna ni Lolo Ray kung matibay. Oh. Higa, higa. Higa nga. Oh. Lalagyan ng seatbelt.
Lagay seatbelt, ito
Alis na. <laughs> Chop tamarila. Pwede na. Matibay na. <laughs> Tulak. <laughs> Try mo ako. <laughs>
Tala!
Hindi.
Hindi.
Hindi wala.
Pwede mo itulak ng kamay.
Ah.
Atras, atras.
May plan.
Ano ito ano nga ganito?
Madam Mare.
Ay, may.
Madam Mare, nabuo na.
Tagal namin kabubuo.
Ganda, no?
Ganda nga ni.
Ganda, parang mag kan lang ang pag-iihi ko, tatanggalin mo na naman.
Ay, nasaan daw sabi ni Lola mo? Saan daw?
<laughs>
Na, maganda yan eh. Hindi yan magagamit ni nanay. Lagi naman siyang kadayap yan. Pwede, pwede na lang lagyan natin
Alam na ni tita?
Hindi pa.
Oh,
ng ano yan.
Eh, mamaya upload ko rin mamaya.
sandali. May L T O.
<laughs>
Wag naman, wag naman muna.
Hindi, try na yun nga ni Papa. Try na yun nga ni Papa din eh.
Ano mo, ganyan.
Gadong, tingnan mo kere.
Inunahan pa si Lolo re, si Lola, inunahan pa.
Agad.
Ay ba? Parang pwede tutulog na. Oh. <laughs>
Babangga eh.
Pasarap eh. Napasarap. May taga-tulak.
Oh.
Gawa, nay.
Parang,
Ay
Oh, sa loob, sa
Testing na.
bagay pala kay Ate.
loob.
Bagay pala sa'yo, Bless eh.
Ay bagay pala kay Ate Mercy yung ano, magdala kay nanay. <laughs>
Banti muna, patras.
Ay, hindi, may lugong.
May lubong. Eh, puta ng driver ito.
Ba balik ko. Ayan, yan, yan.
Doon, oh! Dada.
Hindi marunong. <laughs>
Hindi.
Oh, hinay, hinay.
oh, magagasgas!
Oh.
Ay. <laughs>
Klaseng driver ito.
O paano hindi nga makakaano siguro yan?
Itaas mo, iganon mo, oy, Mercy.
Tasya.
Ha?
Hindi kita, hindi kita mapapatay.
Pahiga, pahiga mo.
Yan,
Ah.
Ng
itaas yan.
Si
driver ito.
Sandali,
Marek mo si
Oh,
yung
Kuya.
oh, Seatbelt!
sandali, sandali.
Mababangga.
<laughs> Naman siya.
Ay!
Ito na tayo. Papakita kay Lola.
Up, up, up!
Ayan yan, ikaw ang driver eh, oh.
Up!
Oh.
Babangga! Up!
Up.
Sasabi, sabi, sabi ito sa mirror, oh.
Sabi! Zero, zero, zero! Zero, zero! Woo!
Lagi, lagi oxygen.
Bante, bante, atras.
Yung driver, yung driver lagi.
Ah, testing nga na.
O nanay, oh, kahit ikaw nagalutig-tiyog, gini, oh.
Ah, testing nga natin si nanay.
Oh.
Ay, para maghihingalin si nanay.
Wag.
Ito ang ma'am na manubila, oh. Oh, ay, ay. Ay, ay.
Weng, weng.
Subok na, subok
Taruin mo na si nanay.
Nako.
na.
Ah, kapitan pa lang yun ni nanay. Ano na? Ano na siya? Yang hingal na.
Hingal na.
Subok na ang matibay.
Baba, minsan hindi rin hinihingal, oh, di maka ano-ano siya kaya, no?
Nanay,
Parang di pa ako.
La, makakaklabas ka na la.
ah. Oh, buhatin mo na ito.
Ulit.
Testing.
Ayaw daw.
Nanay?
Oh.
Hindi, huwag na muna.
Bukas yan, bukas.
Bukas.
Maga. Masakit ang paa eh.
Oh, sige.
Bukas may ligo yan bukas.
Oh, sige.
Pag-init.
Oo, dalhin sa labas, maga.
Oh, sige.
Preno, preno.
Yan ang lako, yan. Yan. Yan ang preno niyan.
Yan.
Ito ang kambyo ha. Pag kambyong gayon, tersira. Yan.
<laughs> Tinuruan si Lola.
Kwarta, yan, kwarta. Pag tersira yan, pataas.
Ah.
Ito ang dual. Oo, oh, yun.
Turuan pa talaga si nanay, ah.
<laughs> Si Lola na ako doon sa lano.
Yan, oh, kambyo.
Naiintindihan mo la?
Ah,
Makulang pa yan si nanay.
Kambyo yung gayon, oh.
Hindi ang bahala dyan. Iyon ang nagabantay.
Sprocket.
<laughs> Mag, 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 kambyo at mag ano.
oo, nagawantay siyempre.
<laughs>
Aray ko.
Ah.
Malambot ga upuan.
Matigas. Matigas siguro.
Parang pang chichiburitsi na.
Una muna tanod, tapos
Hindi nga nangangalay eh, hanggang dito eh, oh.
Hmm.
Hindi nangangalay?
Ay, ito na bababa pa to.
Ah, nabababa.
Sige nga, ibaba nga yon. Mag, magkuha naman doon sa swero at mag...
Oh, na.
Abante mo na. Baka. Ang kambyo.
Ganda.
No, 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 no.
Ah! Nadiretso.
Ha?
Nasobrahan.
Ay, mabuhay pala yan. Wala.
Ayun yan, mahirap pagtaas nanay.
Hindi, nasobrahan niya la.
Oo, dapat may ano.
Kaya? Yan.
Akala ko nilak na yan.
Hindi na nanak na napahiga niya.
Nabigla. Oh, ay, ang kamay ko!
Ah. Ay.
Abante, itaas mo.
Ah, yun pala.
O, yung kamay mo ha, taas mo.
Ah, mayroon pala siyang gin, ano, eh, pinahiga.
Ate.
Taas pa?
Oh, ano?
Dapat hanggang din nila sa dalawa.
Sige.
Taas pa?
Oh.
Takot din siya eh.
Pabarangay muna ako.
Mm.
Iwan ko muna kayo ha, pabarangay lang ako.
Sige po.
May magababa daw ng mga ano, pang ayuda.
Sige.
Yun. Ayun.
Ba, ilista mo naman kami dyan.
Ay, lista na kayo doon dahil kayo na ba?
Oo.
Hindi kayo dyan sa likod, ah.
Buti nga kayo meron na, kami wala pa, kayo
Taas eh.
Ay, wala pa ha?
pala. Wala pa rin.
Aplaya, yata. Sa, parang kahapon pa ang aplaya eh.
Pang mga bukas kaya.
Awan lang kung ma mapasama.
<laughs> Abay, ni nanay. Kayati ko no inay, gulpi ko no inagalay.
<laughs> Gulpi di gulat.
Taas ang paa ko ay.
I- ingat-ingat din pala mag ano niya, pihit-pihit. Baka mamaya biglang <laughs> magtumbalik. Maganda pa.
Nakasama yun dyan, ano?
Maganda rin pala may ano, may P J.
Nakasama dyan?
Aray.
Yung pagtaas ka?
Oo.
Ay, tapos ka.
Kasama sa, sa vlog. Sabi ni nanay.
La, masaya ka la?
Sarap pa ang Gcash mo.
Bigay ni Tita Minda?
Yun. Oo, siyempre sabi mo salamat.
Hi ka muna.
Oh, salamat, Nay.
Mag-hi mo na, Nay. Hi.
Salamat ka muna kay Tita Minda. <laughs> Hi ka lang, hi.
Sari-sari ka na daw, Minda.
<laughs> Hi ka nga muna kay Tita Minda.
Hi lang mabachad lagi na, oh.
Hi lang, ganda man.
Ganyan lang ang kamay, oh. Ayan, oh. Oh, hi ka mo, hi.
Uh, <laughs> a flying kiss.
Oh. <laughs> Salamat daw yun.
<laughs> Saya ka?
Hindi na nga.
Anong number nito? zero nine?
Saya yan.
eight one.
Try na nga rin po ni Tita Marilaw. <laughs> Para sure na sure na safe si Lola. Ayos na ayos. Oh, kambyo.
Ayos ah, ayos ah. Ayos.
<laughs> Bira.
<laughs> Mabigat.
Hindi na. Mabigat na, mabigat.
Mabigat, ha?
Kambihin mo daw.
Takaw. <laughs>
Ya, ay lagi nalipay si nanay na ilang. Ya, ginalipay.
Ikay na ya ka gid malipay, Nay.
Hi, La.
Lipay gid eh. Pagkalipay nagkasakit ang yasik eh.
Bahaya kuno ka mo mga yawa. <laughs> Mas bulilit.
<laughs> Pinilit ko na kamo.
Di sa gabi dito lang.